Ito po ay banal sa aming mga Muslim. Banal po ito. Sapagkat ito po ang ibig sabihin po nito. La ilaha illallah. Ibig sabihin, walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban sa Allah. Ito po ang pundasyon ng aming pananampalataya. Dito po nakasalalay ang aming pag-ibig, paggalang, pagsunod sa Panginoong Allah. Hindi po namin pwedeng gawin na gawing kabastusan po ito. Magpapakamatay na lang po ako kung gagawin ko yun. Hinihingi ko po na huwag po na sana natin itong gawing kalokohan. Dahil ito po ang pundasyon ng lahat ng pananampalataya ng Muslim. Ibig pong sabihin po nito, pag nilagay namin dito, Diyos ang una. Panginoong Allah ang una sa lahat. Kaya po, pag kumakanta po ng Lupang Hinirang, kaya po yan nakalagay dito. Tunay na mahal namin ang bansang Pilipinas. Tunay po yan. Pero una, ang Panginoong Allah. Humihingi po ako ng, sa mga kababayan natin na naligaw nito, na naligaw ng fake news na ito, sa fake news article na ito, sa lahat po sa inyong lahat. Hinihingi ko po sa inyo na huwag po kayong maniwala na gagawin ko po ito. Ay, magpapakamatay na lang po ako. Hindi ko po yan magagawa. Allahu Akbar. Marami po ang nagsasabi sa akin na magdemanda. Magdemanda ako. Ay mababawasan po ako ng reward. Ipagpapasa Diyos ko po ito.